Sa mga mahihirap. Ayon pa sa senador, kailangan talagang mapanagot ang mga buhaya at mga nagpalaki sa mga buya, buhaya na kumurakot sa pera ng bayan kaugnay ng daan-daang bilyong pisong pondo ng flood control project.
Na hindi po natutumbok yung mastermind, yung mga buhaya at yung nagpapalaki sa mga buhaya. Importante rito, managot po yung dapat uh, managot. Dahil pera po ng taong bayan yan, dapat gamitin ito sa mga mahirap. Kawawa po yung Pilipino habang ganito.
five fifty-nine A M. Magbabalik pa po ang Siyento por siyento.
Siyento por siyento.
Ito na ang paborito kong programa sa umaga, Siyento por Siyento, with Nelson Lubao and Dennis Guardiano.
Matapang at mapanuring komentaryo.
seventy to eighty percent of our Congress is uh, political dynasty. So paano naman yan magkakaroon ng checks and balance? Ikaw yung congressman, yung asawa mo yung mayor.
Balita at impormasyon, detalyado.